Yo, what's up mga kabarangay? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. At this time ay dumating na ang ating mga in-order ng ating sanggunian. Provided ng ating sangguniang barangay ang ating mga emergency lights para sa ating mga barangay police. Just in case, at pinaghahandaan na ito ng ating kapitan para sa tag-ulan. At ang mga flashlights na ito ay rechargeable lahat. Pag nalobat ay i-charge lang natin. At this time ay tinesting natin ang mga surveillance lights na yan na kung sakali at darating ang wag naman sanang iahampong ang mga kalikasang dulot ng panahon ay nakahanda ang ating sanggunian at ang ating pamunuan ng barangay police dito sa ating barangay upang magbigay emergency tulong para sa ating mga kabarangay na huwag naman sana mangyayari sa ating barangay at hinihingi natin yan sa ating Panginoon na sana maayos ang lahat pagdating ng tag-ulan. At sa kasalukuyan ay tinitipon ng ating pinatawag ng ating kapitan ang lahat ng mga barangay police na naka-duty tonight at kasabay niyan ay ang pagde-deliver ng mga uniform ng ating mga barangay police, mga kontra sa tag-ulan. At dahil iyan ay ang mga high-tech na gamit, ay syempre nariyan din ang bota, naririyan ang mga emergency lights, nariyan ang mga surveillance lights just in case na may merong masasamang loob na pumasok at huwag naman sana dahil ginagawa ng paraan ng ating sanggunian na maging maaliwalas at matahimik ang ating pamayanan. So naisip ng ating malikot na isip ng ating kapitan at talaga namang napakalawak ng kanyang isip para sa mga ganitong bagay. Kaalinsunod ng ating paghahanda para sa BDRRMO or Barangay Emergency Unit. So ang ating kapitan ay nag-order ng mga ganitong gamit at kasabay ng alinsunod na gamit dito sa ating barangay ay malaking bagay din naman yung pinaghahandaan natin ang mga kung ano man mangyari sa barangay natin ay meron tayong mga gamit na magagamit para sa mga emergency. At iwinawagay ng ating kapitan, iwinawagayway na nga ang mga uniform. Ayan, at talaga namang ika nga ay kahit ulanin tayo, yung ating mga barangay police at ang ating mga emergency team sa mga pagkakataong ika nga kailangan na natin ang mga gamit nito ay ating na-provide sa pagkakataong ito. At ina-assemble na ng ating mga technicians ang what we call this para sa mga events. Ayan na nga ang air cooler na napakalaki at dalawang piraso yan na pag tayo may mga event ay hindi mahihirapan ang mga dadalo sa ating mga pagpupulong dahil hindi maiinitan just in case na masyadong mainit ang panahon. At ina-assemble na nga at ipinakikita sa atin at ng mga technician kung paano i-assemble ang mga gamit na yan. At yan na nga, nasa kahon, kahon-kahon ang dumating ng mga uniform ng ating mga barangay police at ang ating mga BDRRMO officers na gagamit sa mga sandaling pangangailangan ng ating mga emergency patrol program. At binibisita ng ating mga barangay police ang mga gamit na yan at chinecheck na mabuti ang mga idinating na mga items na inorder pa natin para sa ating sangguniang barangay. At kaya mga kabarangay, ang ating kapitan ay talaga namang ika nga ay malawak ang pag-iisip at sa mga parteng yan ay talaga nag-provide na siya at ang buong sanggunian para sa mga darating na tag-ulan or kung sakali mang may bagyo, may surveillance team, gagamitin natin yung mga high-tech na gamit na yan upang nang sa ganoon ay mai-provide natin ang mga pangangailangan ng ating mga kabarangay na kung sakali may mga emergency ay maaaring makatugon agad tayo ng madali at ika nga ay mabilis ang proseso ng pagtulong para sa ating mga kabarangay. And at this time ay talagang binubusising mabuti at chinecheck na mabuti at inaayos na mabuti ng ating punong barangay ang ating mga gamit na idinating ngayong gabi ito. At talagang ang air cooler na yan ay magsisilbing palamig naman para sa mga dadalo kung sakali may mga events tayo at mga programs na gaganapin dito sa ating barangay. Dalawang kahon niyang air cooler na yan at bagong-bago. Ayan. Iwata. Ayan. Air cooler. So, ang mga gamit niyan ay talaga inihanda ng ating sanggunian. And thank you for watching and thank you for all your support.
Amazing!